Anong pagsubok?
Upang magkaroon ng kapangyarihan, kailangan niyang humanap ng anting-anting na hawak ng isang diwatang nagpapanggap na hayop. O tuwirang, labanan niya ang isang diwata upang agawin ang kapangyarihan nito.
Ngunit paano ako makikipaglaban sa isang malakas na diwata? Isang pangkaraniwang tao lang ako.
May katuwiran siya, Mariano. Nakuha ko ang kapangyarihan ng Indio dahil sa pilitang hiningi ko to sa kanya.
Kapag hindi mo ipagkaloob ang nais ko, tatlo na silang babagsak dito!
Kung hindi ko ito ginawa, siguradong hindi ko rin siya matatalo. Mahal na diwata, paano kung ako ang kumalaban sa diwata? Magagawa ko rin kaya itong matalo upang maibigay ko kay Mariano ang kapangyarihang makukuha ko sa kanya?
May lakas kang taglay na kayang pumatay ng isang diwata. Lalo ng mga diwatang kaaway ko.
Sabihin niyo sa akin kung paano ko sila makikita at saan, nang sa ganon ay mahamon ko na sila.
Kaya anumang pakiusap natin ay hindi niya napakikinggan.
Lalo na ngayon, muli na naman siyang may binabalak na masama laban sa atin.
At anong binabalak niya?
Halika kayo't panoorin ito.
Ang mga diwatang kapanalig ni Malaya ay nakatira sa tuktok ng Ilaya. Maaari kitang dalhin doon.
Tuluyan na tayong kinakalaban ng diwata ng pagkaganib. Kaya ngayon ay nakikipagtulungan siya sa mga dayuhan laban kay Malaya at sa atin.
Maghanda na kayo. Malapit na tayo sa lagusan ng mga diwata.